I order you, find me the Codex.
Fire! Run! Release the symbiotes!
Let's go.
Take it down! You! Break us out of here!
Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang sci-fi thriller film na tinatawag na Venom, The Last Dance. At bago tayo magpatuloy ay isa shoutout muna natin si Prince LJ Ramos, si Russell Quimbo, Surina Jabalia, Arvin Mobile Legend, at Rayan Goddess Simbajon from LOLO. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Si Knull ay isang masamang Diyos na matagal nang nakakulong, ikulong ng sarili niyang mga nilikha, isang uri ng parasitikong buhay na tinatawag na symbiote. Pero ngayon, ang susi sa kanyang kalayaan ay sa wakas nalikha na. Para ito'y makuha, kumuha siya ng grupo ng mga nilalang na tinatawag na Xenohosts, mga halimaw na may kakayahang magbukas ng mga interdimensional na portal kahit anong oras. Sa Mexico, isang journalist na si Eddie Brock ang nakikipagkwentuhan sa isang waiter tungkol sa dimensyon na kinaroroonan nila. Sinusubukan niyang maintindihan ang usong-uso ngayong mundo ng mga superhero. Si Eddie ay may dalang kilalang symbiote na si Venom, at nag-uusap silang dalawa na parang magkaibang tao. Bigla na lang bumukas ang isang portal at sinipsip si Eddie pabalik sa kanyang orihinal na realidad. Tuwang-tuwa si Venom kaya nagsimulang maghanda ng inumin kahit ayaw ni Eddie. Sa TV, pinapakita ng reporter ang litrato ni Eddie at sinasabi na hinahanap na siya dahil sa mga kakaibang krimeng nangyari sa San Francisco Cathedral. Napagtanto ni Venom na sila ngayon ay mga takas at hindi maaaring bumalik doon anumang oras. Pero ayaw tanggapin ni Eddie ang buhay na parang kriminal, lalo na't wala naman siyang kasalanan. Habang nakatingin sa isang miniature ng Statue of Liberty, naalala niya ang isang taong makakatulong linisin ang pangalan niya, kahit mangailangan pa ito ng kaunting blackmail. Sabik na sa pagbiyahe papuntang New York, nangako si Venom na kakainin niya ang sinumang masamang tao na babangga sa kanila. Paglabas nila sa bar, tahimik at walang tao ang kalsada, maliban sa kakaibang ungol na mula sa di kalayuan. Habang palakas ng palakas ang tunog, tinanong ni Eddie kung naririnig rin ba ito ni Venom. Kinumpirma ito ng symbiote at inengganyo si Eddie na imbestigahan. Aniya, tila may taong nasa panganib, at dagdag pa niya, gutom na siya. Bumababa si Eddie sa isang madilim na hagdanan, sinusundan ang tunog papunta sa isang pinto na nakakandado. Habang ginaganahan si Eddie sa posibleng labanan, pinaalalahanan siya ni Venom ng kanyang tungkulin bilang Lethal Protector. Sa unang suntok pa lang, bumigay na agad ang kandado, at bumungad ang isang malawak na kwarto kung saan maraming aso ang nakakulong sa mga nakapatong-patong na kulungan. Galit na galit si Venom nang ipaliwanag ni Eddie na ang mga asong ito ay ginagamit sa dogfights. Papalapit na ang grupo ng mga kriminal na nagpapatakbo nito, halatang hindi natutuwa sa pagkakaroon ng isang intruder. Sa banta ng kanilang leader, sinabi niyang kanila ang lugar na ito. Sumagot si Eddie at ipinakita ang kanyang mas agresibong panig, sabay babala na hindi ito magtatapos ng maayos para sa kanila. Sabay-sabay hinugot ng mga kriminal ang kanilang mga baril, handa ng makipaglaban. Tumawa ang leader ng gang sa kapal ng mukha ng mas mahinang lalaki, sabay simula ng paghiwa sa kanyang mukha gamit ang kutsilyo. Sa puntong ito, hindi na makapagpigil si Venom. Tinanong niya si Eddie kung kailan siya pwedeng makontrol. Dahil wala nang ibang paraan para harapin ang mga kriminal, sinabi ni Eddie, ngayon na.
Hola, bitches.
Now that's some sturdy footwear.
What?
Pagkatapos ng bakbakan, ang natitirang mga miyembro ng gang ay nakabitin gamit ang mga galame ni Venom. Kasabay nilang ipinakilala ang kanilang sarili, lumitaw ang kalahati ng mukha ni Eddie. Kasunod ang buong anyo ni Venom. Pagkatapos, dumiretso na si Venom sa mas mahalagang bagay, kinain niya ang ulo ng apat isa-isa. Nagpatuloy sa kanyang landas si Eddie, hindi alam na may nakakamasid sa kanya, isang grotesque at nakakakilabot na Xena host na nagsisilbi kay Knull. Bukod sa nilalang na ito, may isa pang grupo na nanonood kay Eddie gamit ang mga security camera. Ang kawawang waiter ay halos hindi pa nakakabawi sa pagkabigla nang biglang dumating si General Rex Strickland, punong-puno ng mga tanong.
Tell me about the man who was just here.
He was acting like crazy, talking to himself.
What was he saying?
Big, massive, wild arms.
Bring him.
Dito natin nakilala si Dr. Payne, na hanggang ngayon ay hindi pa rin makalimutan ang trauma ng pagkamatay ng kanyang kakambal matapos tamaan ng kidlat noong kabataan pa siya. Nagising siya sa isang mensahe mula kay Strickland na nagsasabing papunta na si Patrick Mulligan. Si Mulligan ay ang pulis na lumabas sa balita bilang isa sa mga biktima ni Eddie, pero makikitang buhay pa ito at kasalukuyang nasa ilalim ng medikal na pangangalaga. Sa radyo, inanunsyo na ang Area 51 ay ipapasara na ng gobyerno ng US sa loob ng 3 araw. Pero nang dumating si Payne doon, makikita niyang aktibo pa rin sa ilalim ng lupa ang pasilidad. Ang Area 55 ang tunay na lokasyon ng Project Imperium, isang lihim na proyekto na nakatutok sa pag-aaral ng mga symbiote.
Tinanggap ni Strickland si Payne sa laboratorio at ipinaalam sa kanya na iniwan na ni Toxin, ang orihinal na symbiote ni Mulligan, ang kanyang host. Ngayon, may bago silang sinubukang symbiote na nakakabit kay Mulligan, at mukhang maayos ang koneksyon. Kasama rin sa team si Sadie, na siyang tumanggap ng sample mula sa Mexican bar na may bakas ni Venom. Naghanda na si Payne para kapanayaman si Mulligan, sabay batikos kay Strickland dahil sa kapabayaan sa mga protocol. Kahit magkaiba sila ng pananaw, parehong sabik ang dalawa sa bihirang pagkakataong ito, ang makausap ang isang symbiote na may kumpletong pairing sa isang tao. Gamit ang boses ni Mulligan, direktang sinagot ng symbiote ang mga tanong nina Payne at Strickland. Gusto nilang malaman kung bakit sunod-sunod ang dating ng mga symbiote sa Earth. Doon nila nadiskubre na tumatakas ang mga ito mula sa isang napakalakas na kalaban, isang nilalang na kayang hanapin sila saan mang parte ng universo. Samantala, nagpasya si Venom na marating ang New York sakay ng eroplano, pero hindi kinakailangang sumakay sa loob.
What is that?
Bago pa man tuluyang bumagsak, naging parang parachute si Venom at nailigtas si Eddie mula sa tiyak na kamatayan. Ang mga piraso ng Xena host ay bumagsak naman sa ibabaw ng van na minamaneho ng lalaking si Martin Moon, na kasama ang buong pamilya papuntang Area 51. Ginamit nila ang lahat ng ipon para sa adventure na ito. Habang muling binubuo ng halimaw ang sarili niya, ligtas namang lumapag sina Eddie at Venom sa isang liblib na lugar, at muling nagsimula ang laban. Habang naglalaban, ikinwento ni Venom ang tungkol kay Knull at isiniwalat na nakakulong ito sa planetang tinatawag na Klyntar. Ang tanging bagay na makakapagpalaya sa kanya ay ang Codex, isang enerhiyang nabubuo lamang kapag muling nabuhay ang isang symbiote kasama ang kanyang host. Ganito rin mismo ang nangyari kina Eddie at Venom noon, kaya pinapadala ngayon ni Knull ang mga halimaw na to para dakpin sila. Ang tanging magandang balita lang ay hindi matutunton ng Xena host ang Codex habang kontrolado ito ng host. Maaaring ilabas ni Venom ang kanyang ulo at mga braso, pero hindi na niya kayang magpakita ng buo niyang anyo dahil tiyak na mahahalata siya ng mga kalaban. Habang iniisip pa rin niya ang lahat ng ito, naalala ni Eddie na isa na siyang pag-anti at wala na siyang panahon para mag-aksaya. Kaya sinapian agad ni Venom ang isang kabayo at tumakbo ito ng ubod ng bilis, na lalo lang ikinatarante ni Eddie. Sa Area 55, nagdududa si Strickland na ang mga symbiote ay naghahanap lang ng masisilungan. Habang pinagmamasdan niya ang mga nahuling nilalang matapos bumagsak ang meteor, sinabi niyang baka palusot lang ito para sa isang planadong pananakop. Ilang sandali pa, naabisuhan siya tungkol sa insidente sa eroplano at agad siyang nagplano ng isang ambush. Sa isang sapa, habang nagpapahinga, hindi inaasahan ni Eddie ang atake. Halos malunod siya, at agad iniwan ni Venom ang kabayo para lang lumangoy patungo sa kanya habang ang mga ahente sumusunod din sa tubig. Nahuli si Venom sa isang lambat habang si Eddie naman ay nakipagbuno sa isang ahente at nakuha niyang gamitin ang sarili nitong sandata laban sa kanya. Nakalaya si Venom at nagsimulang sumanib sa iba't ibang hayop. Doon niya nakita si Eddie na tinatangay na ng agos papunta sa talon. Dahil wala ng ibang paraan, pansamantala siyang nagpakita ng tunay niyang anyo para iligtas si Eddie. Pero sa sandaling iyon, na-detect agad ng Xena host ang kanilang lokasyon at nagpadala ng mensahe sa team ni Strickland. Ang pagdating ng dambuhalang nilalang ay labis na ikinagulat ng mga sundalo, kaya nag-shift sila agad sa counterattack. Samantala, sinamantala nina Eddie at Venom ang kaguluhan para makatakas habang ang nilalang ay nilapa ang tatlong sundalo. Umuusok na sa inis si Strickland nang utusan siya ni Payne na kumuha ng mga sample. Naiinis siya sa mga inuuna ni Payne kaya bumalik siya kay Mulligan para kumalap ng impormasyon. Sa pagkakataong ito, lumitaw ang symbiote sa buong anyo nito at ipinaliwanag kung ano talaga ang Codex, at kung paanong wawasakin ni Knull ang buong universo kapag nakuha niya ito. Si Eddie at Venom lang ang nagdadala ng Codex, at ang tanging paraan para mawala ito ay ang pagkamatay ng isa sa kanila. Nakita ito ni Strickland bilang panibagong misyon, ang pagbury kay Venom. Tutol si Payne, pero pati si Sadie ay natulala at napapayag na rin sa plano. Habang nangyayari ang lahat ng ito, nagbabarbecue ang pamilya Mon. Naamoy ni Venom ang pagkain kaya lumapit sila. Masayang sinalubong ni Martin si Eddie at ipinakilala ang kanyang asawa na si Nova. Nang marinig ni Venom ang pangalan ng mga anak na sina Echo at Leaf, kinailangan ni Eddie pigilan ang reaksyon niya. Lalo pang nainis si Venom nang malaman niyang vegan ang barbecue, at itinapon niya ang pinggan. Buti na lang at hindi ito masyadong pinansin ng pamilya. Ipinaliwanag ni Nova na mahilig sila sa mga alien at papunta sila sa Area 51. Nag-alok si Martin ng sakay papuntang Las Vegas. Sa loob ng van, mainit at sabay-sabay pa silang wala sa tono kung kumanta. Sa kalagitnaan ng biyahe, inamin ni Leaf kay Eddie na natatakot siya sa mga alien at umaasang hindi niya ito makikita, kahit na may isa na pala sa loob niya. Pinakalma siya ni Eddie at sinabing hindi totoo ang mga ganong bagay. Pagdating nila sa Las Vegas, hindi napansin ni Eddie na may mga kamera nang nag-aalerto sa Area 55 tungkol sa kinaroroonan niya. Bago sila maghiwalay, binigyan siya ni Martin ng kaunting pera at isang pangit na sapatos. Excited si Venom sa ingay ng syudad at sinimulan na niyang planuhin ang mga gala nila pagdating sa New York. Nangako si Eddie na dadalhin siya sa Broadway musical balang araw, pero sa ngayon, $20 lang ang pera nila. Naisip niyang subukan ang swerte sa sugal pero hindi siya pinapasok sa kasino dahil sa itsura niya. Nainis si Venom at binangga ng ulo ang guard. Nakakita sila ng isang lasing na mayamang lalaki at sinamantala ang pagkakataon para makakuha ng bagong suot. Sa wakas, nakapasok na si Eddie sa kasino habang nagpapahinga pa ang guard. Kabaligtaran ng host niya, agad pinastahan ni Venom ang buong $20 pero natalo agad, na lalong ikinagalit niya. Buti na lang, nakasalubong nila si Mrs. Chan, isang matalik na kaibigan nila, na nagyaya sa kanila sa party sa kanyang mamahaling suite. Samantala, natanggap ni Strickland ang impormasyon na nasa Paris Hotel si Eddie. Agad niyang iniutos ang pagkakahuli at tumawag para hingin ang buong kontrol sa Project Imperium. Sa suite ni Mrs. Chan, nagyaya itong sumayaw kay Venom. Hindi siya pinakinggan ni Mrs. Chan kahit paulit-ulit siyang sinasabihan ni Eddie na itigil na ang ideya. Dahil sa sobrang tuwa ni Venom, nakalimutan niyang magtago at nagpakita ng tunay niyang anyo. Sa hindi kalayuan, agad naramdaman ng Xena host ang presensya ng Codex. Habang tumatawid ito sa disyerto ng buong bilis, ipinakita naman ni Venom ang galing niya sa pagsayaw sa gitna ng glass dome. Pero ilang sandali lang, nakita na niya ang paparating na panganib. Bago pa man makaiwas, biglang sumabog ang bubong nang pumasok ang dambuhalang nilalang at halos punuin ang buong kwarto. Agad bumalik si Venom sa loob ng host at sinabi kay Eddie na manatiling kalmado at tahimik. Nalito ang halimaw nang biglang mawala ang Codex, kaya nagdesisyon itong maghanap sa ibang lugar at umalis sa parehong paraan kung paano ito dumating. Sa kasamaang palad, hindi ito nakapagbigay ng kahit kaunting ginhawa dahil lumilipad na ang mga eroplanong bahagi ng Project Imperium sa itaas ng hotel. Mabilis na napuno ng mga sundalo ang silid at sa loob lamang ng ilang segundo, nahuli na si Eddie at si Venom. Pilit silang pinaghiwalay at nawala ng malay si Eddie habang iniisip ang nag-iisa niyang matinong sapatos na naiwan niya. Dinala sina Eddie at Venom sa isang underground laboratory. Halos kasabay nito, dumating din ang pamilyang Moon at ipinarada ang kanilang sasakyan sa may gate ng Area 51. Pinilit ni Echo na magmukhang namangha, habang si Leaf naman ay nakakita ng butas sa bakod. Dahil sabik sa pagkakataong makakita ng mga intergalactic secret, hinikayat sila ni Martin na pasukin ito at magmasid-masid sa pasilidad ng mas malapitan. Sa ilalim ng lupa, sinabi ni Payne na tila lumalala ang kondisyon ni Venom mula nang mahiwalay ito sa kanyang host. Sa isang buntong hininga ng awa, inutusan niya si Steve na dalhin si Venom kasama ng iba pang mga specimen. Habang gumagala pa rin sa mga natitirang bahagi ng Area 51, napansin ni Martin ang isang tore na hindi pa naalis. Sa isa na namang mapanganib na ideya, sinabi niyang mas maganda raw ang tanawin mula sa itaas kaya inakyatan niya ito, kasama ang buong pamilya. Pagdating nila sa tuktok, nadismaya sila dahil mukhang talagang abandonado at wala nang laman ang buong lugar. Nagising si Eddie na medyo hilo pa at nagtaka kung bakit hindi sumasagot si Venom. Doon lang niya naalala ang lahat ng nangyari at napagtanto niyang nasa isang espesyal na selda siya. Lalong ikinagulat niya nang matuklasang ang katabing selda ay kay Mulligan, na akala niya ay patay na. Hindi si Mulligan mismo ang nagsalita, kundi ang kanyang symbiote na agad lumabas sa kanyang tunay na anyo para makipag-usap kay Eddie. Sinabi nito na puno ang laboratorio ng iba pang symbiote na handang ipagtanggol ang planeta laban kay Knull. Ang kailangan lang gawin ni Eddie ay palayain sila. Dumating si Dr. Payne kasama si Sadie, at agad tinanong ni Eddie kung nasaan ang kanyang kaibigan.
Pilit, pinanatiling mahinahon ang usapan ni Payne at tiniyak kay Eddie na maayos ang kalagayan ni Venom. Pero nasira ang kanyang pagsisikap nang biglang dumating si Strickland na galit na galit habang nagbibigay ng mga utos. Sinabi niyang wala ng papel si Payne sa Project Imperium dahil siya na raw ang mamumuno mula ngayon. Nang bumukas ang pinto ng selda ni Eddie, tinanong ni Payne kung ano ang balak gawin ni Strickland. Sinagot siya nito na sisirain niya ang Codex. Agad siyang nagpaputok kay Eddie, pero sa mismong sandaling iyon, biglang lumitaw si Venom, ginamit ang tulong ni Sadie upang mailigtas ang kaibigan. Bumalik siya kay Eddie sa kanyang pinakakakilakilabot na anyo at handang-handa ng harapin ang mga sundalo, ngunit sa likod niya'y biglang sumabog ang pader at dumating ang Xenohost. Habang inuutusan ni Strickland ang kanyang mga tauhan na pagbabarilin si Venom, nagbabala si Venom sa kanila na tumakbo na lang. Mabilis na nagsisi ang mga sundalo sa kanilang pagsunod. Biglang sumulpot ang symbiote ni Mulligan mula sa kanyang selda at kinagat ang nguso ng halimaw. Sinabihan si Venom na iligtas ang sarili niya. Kaagad namang nilamon ng nilalang si Mulligan at ang kanyang symbiote. Nagkagulo sa buong laboratorio at lahat ay nagsisikap na tumakas. Halos hindi makalabas si Venom sa pasilyo nang biglang bumagsak sa kanya ang Xenohost. Walang pakialam ang halimaw sa mga bala ng mga sundalo. Nakiusap si Venom na palayain ang iba pang symbiote, at si Sadie ang naglakas loob na pindutin ang button para pakawalan sila.
Let's go.
Take it down!
That's our way out.
You break us out of here!
Sa labas ng tore, sinabi ni Martin sa kanyang mga anak na mukhang hindi mangyayari ang matagal na nilang hinihintay na pagkikita ng mga alien. Pero pagkasabi na pagkasabi niya nito, biglang gumuho ang isang pader at bumagsak ang isang grupo ng mga tumatakas na alien. Nagpatuloy ang laban sa loob ng laboratorio sa gitna ng kaguluhan. Nagdesisyon na ring tumakas si Dr. Payne, pero hindi bago siya nakalusot ng isang sample sa kanyang bulsa. Habang nagtatakbuhan ang mga sundalo at siyentipiko palabas ng butas, tinangka ni Nova na pakalmayan ang mga bata. Ngunit di nagtagal, lumabas na rin ang Xenohost sa parehong siwang, kaya't nagsisigaw si Martin ng alien attack.
You two get airborne! Right away, sir! On me! Codex as far away as possible.
Habang tinatakasan ni Eddie ang labanan, nakita siya ni Leaf mula sa tore. Tinawag siya ng buong pamilya kaya't natakot si Eddie na baka madamay sila. Gamit ang tentacle ni Venom, mabilis siyang umakyat sa tore at pinahanga ang pamilya ni Martin. Umiyak si Leaf sa takot at humingi ng tulong, sabay amin na nagsinungaling siya tungkol sa mga alien. Sinigurado ni Eddie na ililigtas niya silang lahat. Biglang lumabas si Venom at kinausap ang bata, dahilan para makuha nila ang tiwala ng buong pamilya. Sa kabilang banda, si Strickland ay papalapit na sa halimaw dala ang isang malaking armas. Pinilit siyang pigilan ni Sadie nang makita ang mga symbiote na nakakabit sa katawan ng Xena host, pero binaliwala siya ng general. Sumabog ang armas at maraming inosente ang nadamay. Lalo pang lumala ang sitwasyon dahil bawat pinatay na symbiote ay may kasamang host. Nayanig din ang tore at muntik nang mahulog ang pamilya Mon, pero naisalba sila ni Venom sa tulong ng dalawang symbiotes. Sa tabi ng katawan ni Jim, nagalit ang symbiote ni Sadie sa kawalang awa ni Strickland. Habang nagsisigawan pa sila, biglang gumaling muli ang Xena host, hindi man lang nasaktan. Sinagasaan ito ni Dr. Payne gamit ang sasakyan at sinimulang ilikas ang mga sibilyan. Habang sinasakay ni Eddie ang mga bata sa van, naglabas ng kakaibang alon ang halimaw, isang signal na umabot pa sa planeta ng mga symbiote. Napag-alaman ni Null na natagpuan na ang Codex. Agad siyang nagpadala ng isa pang Xena host sa Area 51. Natakot ang lahat sa pagdating ng pangalawang halimaw. Agad na umatake si Sadie, kasunod ang iba pang sundalo at symbiotes, pero malinaw na wala silang laban. Si Eddie, nagpa siya, gamit ang motorsiklo, inilayo niya ang mga halimaw sa iba. Pagdating sa tambak ng mga pampasabog, tumalon siya at pinaulanan ng bala ng mga helicopter ang halimaw, pero isa lang ang natamaan. Tumalon ang isa pang Xena host at kinain ang piloto, bumagsak ang helicopter. Nang makakita ng pagkakataon, ginamit ni Eddie ang rotor blade para hatiin ang halimaw, habang sinagip ni Sadie ang general at ang piloto. Ngunit ang isa pang Xena host ay nahuli si Eddie at inangat papunta sa bunganga nito. Sa huling segundo, pinasabog ni Martin ang ulo ng halimaw gamit ang isang armas. Pero tuwing nadudurog ang isa, nakakabuo muli ang isa pa. Si Sadie ay nilapa ang kanyang symbiote sa gitna ng laban, kaya't umatras siya kasama sina Payne at Strickland. Doon nila nakita ang pagbukas ng mas maraming portal, dumating pa ang ibang Xena hosts. Sugatan si Eddie, kaya't kinarga siya ni Venom papasok ng helicopter. Inamin ni Eddie na baka ito na ang katapusan nila.
They're just going to keep coming. We'll never leave this place, friend.
We're gonna go just as soon as we get. I thought we were gonna be the lethal protector.
We are. That's what this is.
Matapos siyang pagalingin, nagpasya si Venom, isa-sacrifice niya ang sarili. Hinila niya ang lahat ng Xena hosts papasok sa acid shower room.
I'll never forget you. Don't forget me either, Eddie.
No.
Inutusan ni Strickland ang mga jet na simulan ang pagkatunaw ng mga halimaw. Bago matuno, tinakpan ni Venom si Eddie ng isang pinto at sabay silang nagpaalam. Pero si Dr. Payne at Sadie ay hindi paligtas. Nadulas si Sadie at nabasag ang sample na dala niya. Nagbond si Payne sa isang symbiote para mailigtas siya at nakatakas bago sumabog ang granada. Sa malayo, naramdaman ni Knull ang pagkawala ng Codex at nagsimulang magwala. Ilang araw ang lumipas. Nagising si Eddie sa ospital, at sa unay inakala niyang panaginip lang ang lahat. Pero nang mapagtanto niyang wala na si Venom, labis siyang nalungkot. Isang opisyal ng militar ang dumalaw at sinabing binigyan siya ng buong amnestia sa lahat ng kaso, basta't manahimik siya tungkol sa mga pangyayari. Sa huli, tumungo si Eddie sa New York, pero sa kabila ng kalayaan, dala niya ang matinding lungkot dahil iniwan na siya ng kaibigang si Venom. Kumusta naman ang pelikulang ito? Ipaabot ang iyong opinyon sa comment sa ibaba, at kung nagustuhan mo ang video, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.